So yun guys, welcome back sa ating video. For today's video, hanap sila ng makakainan. Mura lang daw eh. Magkano yung kakainan nyo? Nasa eight dollars lang ba mga ganun? So andito kami sa town hall ngayon. Ito yung mga apports natin. Putang ina, malayo naman yata yun.
Dalas, kanin lang.
So ayun guys, meron, meron akong baon pero sasama lang ako sa kanila kasi babalik din naman sila mamaya sa classroom. And waiting lang kami sa mga dumadaan guys. The Orly in the building.
Tayo bukas. Tatrabaho pa.
So ayun guys, dito lang pala sila nakakita ng kakainan sa City Circle Mall. Malapit sa trabaho ko dito. Mga estudyante ng uh, Australia. <laughs> Ano yung kakainan dyan? Rice? Ano yata yan eh? Mga Thai food eh. Sa Thai food siguro nakakita tong mga to. Thai food ba yun?
Malaysian yata.
Malaysian? Malaysian food.
Let's see how. Makita natin. <laughs> Movie marathon.
So ayan oh, meron din ano dito ah. Tangina, free T V eh, ano?
Isa, no?
Daming tao dito. May COVID dito guys. <laughs> Malayo eh, tinira nyo na yan. Pasok na sa trabaho ko to eh. Diyan ay trabaho paglabas eh.
Na-late ka ba hapon?
Nalate ako kahapon.
So, yeah.
Ah. Tamang video-video. Tangina guys, ito lang pala yung ano, yung nakita nila oh. <laughs> Parang tiyanggi. <laughs> Tangina guys.
Naalala ko yung karinderya eh.
<laughs> Oh, parang karinderya eh, mga nakasil yung pagkain oh. Ay, paano manok? Paano manok oh?
Parehas kiliwa.
Solid yan. Eight dollars oh. Talaga naman mapapabili ka dito. <laughs>
Order pa. Kainan.
Ano yan, buchi?
Crispy pork.
Yung crispy pork.
Una sa akin ng kanin eh.
Paano nyo nakita to?
Kahapon, nag-ano lang kami, lilibot-libot.
<laughs> Alin na, tara, okay na yan. Huwag nyo nang bayaran. <laughs> So ayun guys, dito pala sila nakakita sa may ilalim ng City Circle Mall. Ikaw boss, di ka kain boss? <laughs> Kain ka boss? <laughs> Takas mo na yan, lagay mo sa may bag mo. So yun guys, ganun ka kasarap yung buhay dito pagka buhay estudyante ka. Kain, tulog, di nagtatrabaho. <laughs> Kaso mamamatay ka pag yun yung ginawa mo. Ayan, sama-sama kami dito pagkakakain. Ayun yung pinakamasayang ano dito eh. Siyempre, sa lahat naman ng buhay estudyante, yun yung pinakamasayang part. Kapag ka break. So ayan, papabalik na kami sa school. Tapos sa school kami kakain guys. So ayan. So yun guys, nandito na kami sa school. Kainan na. <laughs> Vloggeries. Pakita niyo yung mga pagkain nyo guys.
Lechong kawali.
Ito yung kawaling di malutong. Ito, ah... Uh, tanginan to eh. Ulam ko pa kahapon to eh.
Pritong manok.
Pritong manok na di malutong.
Gold tip din pala ang lampo mo niya.
Gold tip.
Mm.
Itlog.
Itlog ni Butterfly.
Diyan galing
Tayo dalawa. Halatang, halatang.
Okay.
May next na naman yung interview.
Yun guys, tapos na kami kumain. Ito kami kumakain sa... Ano bang tawag dito saan na to? Hall na to?
Cafeteria.
Ha?
Cafeteria.
Cafeteria Hall. Ayan. Boss ko? Napakasente ng boss ko.
Kaya hindi ko makain. Boss Nick, hindi ako makain.
Kumain si Boss Nick. Oo, yun guys. Pupunta kami ngayon ng bilyaran. Papatay oras. Sama yung mga tropa. Ito yung mga tropa. Mga ratbugang.
Allegiance.
Sama muna tayo sa kanila guys. Papatay oras.
Kala ko nila eh, natin tumaba eh.
Saan pupunta mamaya pagyari? Saan mamaya pupunta pagyari?
Ihatid ka namin.
<laughs> Ihatid niyo ako doon sa trabaho.
Punta ako sa U E.
Bibili ka ba?
Yung pan, pangginaw. Giginaw na ako eh.
Alright.
Tangina kasi para tayo nasa ibang bansa.
Dito tayo, maglalaro sila muna dito. Papatay oras.
Para nasa ibang bansa, ang lamig.
Ooh, ooh. Ano ba to? Koko Amusement. Open till four A M to every time.
Parang nasa ibang bansa, ang lamig.
Ha?
Parang nasa ibang bansa, ang lamig.
Parang nasa ibang bansa. Lamig nga. Ang ganda ng mga bilyaran dito, kaso mga tapyok.
Para hindi halata.
Eh, ikaw muna dyan, par. <laughs> Gago. So, dito kami ngayon guys sa Coco Bilyaran. <laughs> Pakita ng tewo pagputa. Kuha na kayo. Tangina, ito na naman kami, ha?
Dose.
Dose lang eh, di ba? No, tag-sais lang kami.
Babayad ka ba agad?
Tingnan.
Babayad na.
Oo.
Angas dito kayo. Postura kayo na naayon.
Pagyayari pa magbabayad.
So, ayan, puro yung ina. Nakatambay na naman kami dito. Tatawagin tayong buraot dito eh.
Doon tayo sa dulo. Doon oh.
Ginawang tambayan ng mga to eh. Kaya hindi naman, hindi naman naglalaro.
Ah, tayo sa forty-one.
<laughs> Nga
Ay, forty.
nga nga par. Wala. Mga takot magsigastos par eh. Tara na, doon na tayo sa may ano. Bumili lang kayo ng ano.
Kaya thirty minutes na lang.
thirty minutes. Sige, matry nyo.
Tara. Kahit di tayo marunong.
Hindi tayo mo.
Hindi ka ba marunong magbilyar? Oh, ito tres. Pandagdag. Magkano lang yung ano dyan? thirteen lang oh. Dagdagan nyo na. Tangina. Bigat lang sa bulsa to eh. Kabin! Ha? Ay, sa dulo. Ganda oh. Dulo. Mm. Tayo na. So guys, ito yung bilyaran dito sa Sydney. Sydney, Australia. Ayan oh. Kaso twenty-four uh, dollars per hour. So, talagang very expensive din, eh. Ayun, maglalaro na yung dalawa. <laughs> Okay, oh. Ayun, nakakuha na sila. Kuha sila ng bola. Tangina, talagang mga paldo itong mga to eh.
Alright. Kuha kayong tako nyo dyan. Maglalaro sila ng bilyar. Oo, kailangan nga pala ng I D doon. So, ayan guys. Kumuha na sila ng uh, bola nila. Maglalaro sila. Kami mga ano dito, mga watcher. Katabi ko ang pinakilabot ng Talavera, <laughs> Boss Nick. <laughs> Kaya pa yung mga tropa. Tangay na, professional na professional si sir eh.
Hmm, putang ina, tambok pala.
Oo.
<laughs>
Tumbok pa lang, parang tatalunin si ano eh, si J B Sukal eh. J B Sukal.
J B Asukal.
<laughs>
Laban yan, wala nila. Oy, sino ba kalaban ko? Wala?
Ikaw, ikaw, dalawa kayo.
Ang ina yan, Efren Baba Reyes.
<laughs> Efren, Efren ba, Efren Bata Reyes, ah, si J B Sukal. Magkakana. Putang ina, walang tako si Efren Bata Reyes. <laughs>
Nakalimutan yung tako ng kalaban mo, sir.
Putang, putang ina, may advantage si J B oh.
Mag nine balls na lang kayo.
May advantage si J B Sukal oh. Talagang dalawang tira sa kanya oh. Isa lang kay Efren.
Partida, partida.
Kaya si Efren Bata. <laughs>
Are.
Yes, sir.
Eh!
Ha?
Yes. Na-try na namin yan eh.
Ha?
Tapos na kami dyan.
Watching lang ano, ganda lang ano dito view.
Sa saan gusto mo pumasok yung ano? Yung puti.
Ay, wait lang, wait lang. <laughs> Ha?
Saan mo gusto pumasok yung puti?
Gusto pumasok yung puti.
Sa puwet na.
<laughs> Sa puti.
<laughs>
<laughs>
Yes,
Uy, you know, putang ina sumipat oh.
basta tamaan lang, pwede na. <laughs>
<laughs>
Tamaan lang, pwede na.
Endorsehin ko na ito, par. Mahal na pusta na ito eh.
Ber- berahin mo na, berahin mo na.
Gusto mo yung mga sumasampa sa ano, table, par.
Sir, magalis ka na ng bag mo, ha? Isang oras na tayo dito, eh. Basta tamaan lang yung puti, pwede na.
Kaya par, isang tira ko, pati kabilang table, papasok. Sa kabilang table, papasok, par.
<laughs> Putang ina, di makashoot si J B Sukal ah. Walang ano ah, wala sa hulog ah.
Walang tumbok?
Ayan, si Efren Bata, ay puta.
Eh, Efren Bata.
Walang bumbok.
<laughs> Efren Bata, si Efren na matanda.
Eh.
Ayan.
<laughs>
<laughs>
Pasok, par.
Ato, patamaan lang.
Kaya, hmm, basta tinamata, basta tinatamaan, pwede na. <laughs>
Kaya sinasargo ko lang.
<laughs> Ayop din. Tayo na guys, sumasakit pa nga ako dito. Oo, tangina, yun ang pinakamagilas dun.
First try.
Ayop, Jaybee Asukal.
Kahit sa tutok na, no?
Shoot yung bola.
Oo.
Hoy, daig pa kayo na kabilang table. Dami na nila nahulog. Kayo wala pa nahulog. <laughs>
Patamaan nga lang to, pare. Pare, patamaan lang.
Anong laro yan? Yung binabanda lang?
Oh, tangina, doon niya pa kinuha yung bola, yo.
Ayun.
Tetersyahin niya, yo. <laughs> Oh, putang ina, kulang sa tisa.
Isa ka muna. Para makabawi.
<laughs> Putang ina niyo.
Puta yung doon na pagtisapan.
<laughs>
Sayang. Pasok saan eh.
Kasalanan ng tisa.
Pasok saan, hindi ko na natisaan.
Ayun, oh, putang ina.
Ano ba yun, sir? Eight balls? Eight balls ba yan?
Tinira yung, tinira yun si...
Eight balls, di ba? Eight balls, di ba?
Okay.
Choco balls yan, par.
<laughs>
<laughs> Tangina, Efren Bata. O kung ano yung nakatutok, yun ang titirahin, oh.
Hindi, eight balls eh.
<laughs>
Eight balls eh. Eight balls laro nila eh.
eight balls laro, pero fifteen balls yung bola yung ball.
Ha? Hindi, eight balls. fifteen balls talaga yun.
Paano?
Kung stripes ka or solid ka.
Paano yung eight ball? Ah.
Tapos sa huli mo lang ihuhulog yung eight.
Putang ina.
Hindi na ako natutulog sa akin. Eh, no. Eh, no, ocho talaga di na nalalim ko, par eh.
<laughs>
Para tapos agad, no?
Matapos na agad eh.
Putang ina mo. <laughs> Huli sa akto yun, kahit ka nabibidyo ang putang ina, kulong ano.
Uy, napakina
Ang panalo ka na, sir.
Ang dami mo na shoot.
Kung nagkataon.
Eh, masakit pa ako, ayop.
Talo na yun, eh, no?
Panalo na, oh.
Talo na yun, no?
Ha?
Di pa, tubatya.
Hindi pa. Hindi, panalo na.
Ah, panalo na ako.
Eh, twenty, sir, yung puti eh.
Putang ina, guys.
twenty. Naka forty ka na.
Magpatay oras dito, sakit sa panga.
Ano, ano papasukin ko dyan? Ano papasukin ko dyan?
Mga stripe. Eh. Yung thirteen, fifteen, ah, stripe.
Ah, yung may, ano, yung may, ano.
Ayun yung sa'yo, yung sa kanya, yung hindi stripe.
Kunya na sa Bayapar.
Ayun, no, tangina.
Sa Bayapar.
Ayan, no. Putang ina, tapio kulay, kulang sa tisa, <laughs> guys.
Blessing yung par, blessing. Blessing ko muna para medyo mahaba yung laban namin.
Oo. Ayun, no.
Kulang, kulang sa tisa, pre. Kulang sa tisa.
Yung blessing niya pala yun, pang-bless.
Sa kasi gagamitan mo ng blessing yan. Huwag mo papasukin ang papasukin kasi malalaman agad yung mga diskarte mo yan eh.
Ah.
Putang.
<laughs>
sesenta ka na, sir. Nakakasisenta ka na.
Ayan yung putang ina.
Pangatlo na to ah.
Pang sixty na yan.
Putang ina yan. Ayop.
Gusto ko yung mga long time eh.
Putang ina mo.
Sabi ko sa'yo pa sa kabilang table papasok yan eh.
<laughs>
Ay na mo ah. Maulit ka.
Para lang huli ng manok si sir eh. No? Gitna, sir.
Hindi ako marunong eh.
Ayun yung gitna eh. Ayun oh.
Labanan mo, labanan mo.
Ang ina, hirap niyan guys. Yan guys, tamang watching lang kami sa mga professional.
Ito na, puta, nagagamit na yung pinag-aralan ng high school. Ayan oh. Uh.
Ito yung panahon na nagka-cutting class eh.
Wala mo. Kayang-kaya mo yan.
Ay, Efren Tandare. Ito, mga magaling to eh. Ako na yun, hintay mo lang tumira si Nick eh.
Ayun na, si Nick talaga.
Hindi hintay mo lang tumira si Nick, par.
Eh, si Nick talaga pinaka the best.
Ay, nakala na ito, hindi ako marunong. <laughs> Tapos sa akin to, par.
Tapos na.
Natutulog ako sa ibabaw niyan, par, nung bata ako eh.
Whoa!
Ina mo. Manggagaya to, par. Manggagaya ng galawan to, par.
Smooth na smooth. Smooth na smooth na.
Ano nga galawan ko, par eh?
Smooth criminal. Malimaw pala to guys. Si Nick. Tangina, tumbok pa lang oh. Ah, tangina, nagpapakagat pa.
Smooth lang, smooth lang. Totoy Bibo!
Oy. Alaws, alaws. So yun, as always guys, papunta na naman ako ng trabaho. Tapos na kami magbilyar yung mga port sila pala. Tumumbok lang ako ng konti kasi syempre di naman tayo sanay magganon. Sila rin di sanay, tinry lang rin nila, tinry lang rin nila. Ako, papunta na ako ng trabaho kasi two forty na, then lalakad pa ako, magbibihis pa ako doon. Dala-dala ko na yung pambihis ko guys, ito. Ito yung bag kong gamit-gamit ngayon. Dala-dala ko yung pambihis ko. Dito lang rin yun sa pinuntahan namin kanina sa may ano, sa uh, mall na pinuntahan namin kanina sa pinagbilan nila ng pagkain. Malapit na yung work ko doon.